Hello guys, good morning sa inyong lahat. Ito ang ating kalapating laki na nila guys. Oh, oh malaglag. Oh, you want to selfie selfie? <laughs> Ayan guys, meron akong kukwento sa inyo dahil meron kahapon, dahil nga sa pag-upload natin ng video, merong isang babae na may nag-message sa akin. Isang babae. Ngayon, ang sabi niya sa akin, may nakita daw siya ng anak ng kalapati sa rooftop ng kanilang bahay. Ngayon, sabi nung kanya, baka daw itapon ng kanyang amo dahil yung kanyang amo ayaw niya ng may kalapati sa ibabaw ng kanilang bahay, sa mga rooftop nila. Ngayon, sabi niya, alagaan daw niya. Ngayon, hindi naman niya agad-agad mapakain. Ibinalik niya sa pugad. Tapos sabi ko, umuulan. Di ba kahapon umuulan? Ngayon, sabi ko, ay lagyan na lang ng bubong na yung kanyang bahay-bahayan para at least hindi siya mabasa ng ulan. Eh di ngayon, sinunod naman niya. Tinuruan ko rin siya kung paano gumawa ng sarili niyang ring para malagyan din niya ng kanyang sariling ring. Yung babae na nag-message sa akin, mga idol. Ngayon, ngayong umaga, sad siya mga idol. Ngayong umaga, sad siya. Alam niyo kung bakit? Anong nangyari? Ito, ipapakita ko sa inyo mga idol. Yan yung nangyari sa kanyang kalapati dahil ang dami palang uwak doon mga idol. Kaya pala yung kalapati nila ay nagtatago sa mga tiles. Doon nangingitlog sa mga nakaimbak na mga tiles. Doon nagitlog, doon nagtatago yung kanyang mga sisiw. Pero nagtataka siya, bakit isa lang daw? Sa aking kalapati ay dalawa. Sabi ko, baka nakain na ng uwak yung itlog niyan. Hindi nga ako nagkamali mga idol. Kinain ng uwak yung sisiw ngayong umaga. Kaya sad na sad siya ngayong umaga mga idol na pag-message niya sa akin, kawawa daw yung kanyang alaga, karne-karne na. Kinain ng uwak mga idol yung kanyang kalapati. Mangiyak-ngiyak siya sa kanyang pag-send sa akin ng message mga idol. Kinakain kasi ito ng mga uwak mga idol, yung mga sisiw, yung mga itlog. Oh, kaya itong akin, alagang-alaga ko ito dito mga idol sa barko, libangan ko talaga ito. Oh, yung aking biskwit, yung biskwit ko na, yung pangmerinda kong biskwit mga idol, sa kanila ko na binibigay. Kumukuha ko ng biskwit, pangmerinda ko, pero sa kanila ko na binibigay. Ganyan ko yung kamahal yung mga alaga ko na yung mga idol. Tapos yung mga nanay nito, dahil hindi naman ako kumakain ng kanin din na puti, kumukuha ko ng kanin na puti doon, at yun naman ang pinapakain ko sa mga alaga kong kalapate. So mga idol, alam nyo kung bakit napakalaki nito.
Yan, napakalaki nitong aking kalapati na itong anak ng mga idol. Dahil alam nyo mga idol, nung bago pa lang yung nanay nito dito, na si Iran, nung bago pa lang si Iran dito sa akin, ay inaasawa siya ni Kwait ko, yung malaking Kwait, inaasawa siya. Ngayon, nung bandang huli, ay hindi na rin siya pwedeng mapanagutan kasi yung si Kwait ko, may asawa na rin siyang isang Iran din. Yung Iran saka, yung dalawang Iran kasi magkakulay. Kaya itong si Kwait, akala niya asawa pa rin niya, ay gusto rin kasi nung isa. Kaya bago talaga siya ng itlog, siya na muna talaga yung kanyang karelasyon. Ay siyempre yung isa, nagkaitlog na rin doon sa taas, maglilimlim na rin siya doon sa taas ng crane. Hindi niya na mabibigyan ng sustento itong isa. Kaya nag-asawa siya ng bago. Kaya duda ko mga idol, nabuo na yung itlog nito na kay Kwait bago niya na ano, bago niya na asawa nung anak ni Dagol, anak namin dito ni Dagol. Bago niya na asawa, maitlog na sa tiyan doon kay Kwait. Kaya ang laki nito mga idol. Tingnan niyo naman. Pangkon talaga yan. Kayang bumuhat nito ng yung pinapasabog na kinakarga sa drone. <laughs> Isang ganito kalaking missile, oh, ilalagay dito sa ibabaw. Oh. Kaya niya nang ilalaglag yan mga idol. Papunta ng Iran. <laughs> Babalik siya sa Iran, may kasama na. <laughs> Wag naman mga idol. Ang ganda niya, no? Ayun lang mga idol. Maraming maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye. Hey, laki.